Ngayong araw pala ay gagawa tayo ng adobo sa gata gamit ang init ng araw. At siyempre gamit ko ang magic kawali. Ayan guys, mapakita ko sa inyo, wala yung apoy. At siyempre guys, sa sobrang dami ng babasyakin, ayaw nila maniwala. Kahit nga kapitbahay ko, hindi naniniwala nakakaluto ako sa init ng araw. Ang tanging naniniwala sa akin, taga-video ko. Kaya chinek ko na kung mainit. Medyo mainit na siya guys. Sobrang init dito at siyempre lalagyan natin yung mantika. Yung mantika at siyempre ilalagay natin yan. At maya-maya pag mainit na, inenext natin ang bawang. Ang sobrang init talaga guys, napapaso ang katawan ko. Shout out nga pala sa mga galit na galit sa akin, yung mga nag-comment, andito sa screen, shout out sa inyo. Ayan, nilagay ko na pala yung bawang. Kasi nga medyo mainit na. Pati ako napapaso na. Ayan guys, makikita mo naman kumukulo yung bawang oh. Nasusunog talaga siya, effective talaga ang init ng araw. Kaya maniwala na kayo guys. Tingnan nyo naman ang lakas ng init dito sa amin. Talaga yung bawang, makikita mo naluluto. Oh, oh, oh. Pakikita ko sa inyo. Oh. Oh, chinek nyo. Oh, di ba? Pinacheck ko sa inyo. Walang apoy yan guys. Sadya talaga naluluto ang bawang sa init. Nilagay ko na nga ang sibuyas. I-next na natin ang sibuyas guys. Ayan, habang mainit pa ang araw. Ayan, ginisa ko na nga yan. I-next na natin ang luya. Kasi nga, pinagpapawisan na ako yan. I-next na natin ang luya guys. Ilagay niya yan. Nilagay ko na nga lahat sa sobrang init kasi. Napapaso na ako. Ayan guys, ginisa ko na. Minekos-mekos na lang yan. Ayan, o, papakita ko sa inyo. Baka sabihin nyo kasi may apoy yan eh. O, sa init lang yan. Ayan guys, siyempre, pagkatapos natin igisa ang bawang, sibuyas at luya, next natin ang manok. Yung manok pala yan, ay pinakuluan ko na sa pressure cooker gamit din ang init na araw. Di ko na lang bininyo ba, kasi magalit kayo. Ayan guys, hinahalo ko na. Sobrang init nga, ipawis-pawis na ako yan. Pati singit ko, ayan guys oh. Makikita nyo na yan oh. Oh, umuusok-usok pa, walang apoy yan. Gamit lang ang init ng araw. Siguro nag-iinit na mga ulo nyo ngayon. Nilagay ko na ang toyo. Ayan, sa may mga toyo, shoutout sa inyo ha. At siyempre, next natin ang suka. Ayan oh, inaangat-angat pa ni Repa yan. Gamit lang init na araw. Ayan oh. O, dagdagan natin ng konting toyo para masarap. At siyempre, takpan natin. Mamaya, babalikan natin yan. Ayan, binalikan ko na guys. Mukhang masarap na to. At siyempre, i-next natin ang gata.
Kagatin natin ang gata. Ayan, kakang gata yan guys. Masarap, marami ako makakain itong kanin mamaya. Napakasarap siguro itong luto to. Kaya nagpapasalamat ako kasi ang init na araw nakatutok sa amin, hindi na ako gumagamit ng gas or kuryente. Ayan, iangat ko, baka sabihin niyo na naman, may apoy yan, walang apoy yan guys. Talagang sa init ng araw. Shout out sa mainit na ulo. Guys, eto na yung final result. Wow, ang sarap! Ang sarap, ang galing. Salamat sa Haring Araw.